Uy! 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 Oh, inabutan na kami ng ulan. Hindi mo na makita ka ng mga chicks-chicks wa. <laughs>
What's up mga kabitoy? Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Pupuntahan natin ang isa sa mga tropa din ng tatay ko. Makakasama natin ulit si Captain Lucky, kasama niya ang pamilya niya galing pa sa Grand Line. At syempre, andyan din yung ama ko. May panuhans-nuhans pa. Bida-bida talaga. Magkamali ka lang dyan, magagamit mo talaga ang PhilHealth mo ng maaga. Fish pond pala yung pupuntahan namin. Mag-harvest kasi ng bangus, hipon at alimango yung kaibigan ng tatay ko. Sumama na ako para ma-experience ko rin kung paano mahalin ng tamang tao.
Iba man yun.
Siya pala yung tropa ng tatay ko, si Captain Joel, isa sa mga humble at mabait na kaibigan ng tatay ko. Kapag magkasama sila ni Papa, umuwi yung tatay ko na para bang malubak ang kalsada habang kumakanta ng Through the Years. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkita pa kami ng classmate ko. Bigla na naman nag-flashback yung mga kalukuhan namin. Imbis na kasi magluto, maglolo. <laughs> Pumunta na ako sa area mga kabitoy kung saan dumadaan yung laman ng fish pond. May mga bangos na silang nakuha, may mga hipon at alimango na din.
Yan mga kabito, yung sa likod ko, similyahan daw yan ng mga ano, uh, maliliit na bangos. Yung mga baby pa ba na uh, bangos dito nilalagay. Tapos kapag malaki na, bubuksan na yon para ilipat sila doon sa mga malaking area na yon. Halo-halo na yun dyan, may mga sugpo, alimango, bangos.
Pag tinatanggalan kasi ng tubig yung fish pond mga kabitoy, hindi lahat naaagos o napupunta sa trampahan. Yun yung parang main exit ng tubig. Kaya minsan, kailangan mo talaga damputin yung mga natitirang laman sa loob ng fish pond. Kaya yun yung ginagawa nila at sinubukan ko na rin. Para ma-experience ko, para sa mga susunod, alam ko na kung paano mangawat ng bangus.
Oh, inabutan na kami ng ulan. Ulan na. Boy, ulan na boy.
Nagpasilong kami saglit dahil sa sobrang lakas ng ulan. Buti na lang sumayaw yung apo ni Kuya Joel ng salamin-salamin ng bini kaya tumigil agad yung ulan. Nung tumigil yung malakas na ulan, tuloy ulit yung pag-harvest. Mas marami silang nakuha dahil naipon ng matagal sa lambat yung mga laman ng fish pond. At para mapabilis na yung pag-harvest, binaba na ng mga kasama ni Kuya Joel para kunin yung mga natitirang laman malapit sa trampahan. At dahil may sakit ako sa inggit mga kabitoy, bumaba na rin ako dyan para tumulong sa pagkuha ng mga natitirang laman ng fish pond. Sobrang masaya experience yan mga kabitoy. Diyan mo masusubukan kung magaling kang mangdakma, magkapa at maghabol sa tao minsan hindi ka naman binigyan ng halaga. Agoy, kawawa!
Nakapa ko ng limango. <laughs> Oh. <laughs> Oh, patingin ako kaya. Oh. Oh. Kung natabaan yung kinalaki ko, sigaw. <laughs> Nakatago siya sa putik. Ayun oh. Yan, ang tinutukoy ko. Yan. Di ba? Oh. Oh. Yan. Pit si kuya.
Tapos na yung pag-harvest, tinalian na yung mga alimango na nakuha. Nilagay na rin yung mga hipon sa box, tapos yung mga maliliit na alimango binigay sa amin. Tawag sa amin yan, dawat. Dahil kapag kinagat ka niyan, mapapasabi ka na lang na hindi ka na magkawat. Sa box na yun mga kabitoy, andyan na ipon yung maliliit na debris ng fish pond. Andyan na yung maliliit na isda, maliliit na alimango at iba pa. Ang tawag nga nila dyan, fish meal. Napansin ko kasi na parang maraming hipon ang nakasama. Kaya pinagtiyagaan kong isa-isahin at hanapin. Sayang pa kasi yan, pangsahog pa yan sa gulay.
Sheesh! So ayun mga kabitoy, pauwi na kami. Binigyan kami ng mga Sugpo, dawat, tapos may mga alimango pa binigay sa amin. So ayan, maraming maraming salamat sa company ni Kuya Joel. Joel Company. Ano siya, kindi? <laughs>
Ito yung gusto ko sa ugali ng tatay ko. Yung isda na binigay sa kanya, i-share niya pa sa iba para lahat magkaroon at para lahat may maiuwi. Kung mapapanood mo to kay Joel, shoutout sa'yo. So hanggang dito lang tong adventure na to. Hanggang sa muli, paalam!